Nung isang araw ko pa nga gustong kumain ng ensalada, kaya naman ito at gumawa na ako. Talbos ng kamote nga pala yung ginamit ko dyan. Bali, ganito lang yung ginawa ko. Kinuha ko lang yung malambot na part ng talbos ng kamote at yung dahon. Ayan, hinugasan ko na nga tapos pinakuluan ko. Habang pinapakuluan ko nga ito, nag-cut na ako ng kamatis at sibuyas ng pa-dicer cubes. Gumamit nga ako dito ng dalawang malaking kamatis at dalawang malaking sibuyas. Nung tapos na nga pinakuluan yung talbos ng kamote, hinango ko na nga yan at tinanggal ko yung excess water. At ika-cut lang din natin yung talbos ng kamote ng ganito. At nung natapos na, inilagay ko na sa malinis na bowl yung ating talbos ng kamote. At tinanggal ko nga yung excess water para hindi magtubig yung ating salad. Sinunod ko na rin yung kamatis at yung sibuyas. At maglalagay ako dito ng kalamansi ng limang piraso. Lalagyan din natin yan ng asin at tansyahin nyo na lang kung gaano kaasim at kaalat yung gusto nyo. Nilagyan ko nga rin yan ng paminta para lalong sumarap. Ayan, at halu-haluin lang natin hanggang ma-mix evenly. Pagkatapos mo nga itong nahalo, ready to eat na rin ito. Perfect na perfect nga ito pag merong fried fish at meron pang sawsawang na bagoong at suka.